Master, bumangon na tayo. Nagtupi na tayo ng kumot dahil papasok tayo sa ating trabaho. Dito pala mga kamaster, nagising na tayo mga kamaster. Dahil umaga na, papasok ba tayo sa ating trabaho. Ayan, mabigat pa sa pagising mga kamaster. Nandiyan pa yung lungkot na nag-iisa, malayo sa pamilya. Ayan po, pungay-pungay pa. Sige na, bumangon ka na dyan. Tupiin mo na yung kumot mo, itaas mo na yung cover ng higaan mo. Huwag ka nang magpabagal-bagal dyan. Maligo ka pa, duty ka pa para may maipadala ka sa iyong pamilya. Huwag kang patamad-tamad. Kumayod ka dahil wala kang natapos. Kumayod ka ng husto para may padala ka. Huwag kang magpadala sa lungkot. Labanan mo yung lungkot. Trabaho ka na magtrabaho para may sasahurin ka at may mapadala ka sa pamilya para sa kinabukasan ng iyong mga anak. Laban lang ng laban. Diskarte kahit na dihado sa labanan dahil wala kang pinag-aralan. Laban ka lang ng laban dahil yung sikreto dyan, sipag at tiyaga lang, matagpot ang tagumpay. Kung wala ka mang pinag-aralan, bumawi ka na lang sa iyong mga anak. Kaya magpagod ka para sa kanila. Huwag kang angal ng angal. Ayan, stretching ka muna dyan. Stretching ka muna dyan. Unat-unat sa iyong mga muscle para pagligo mo, ready ready ka na. Sige na, magluto ka pa, kakain ka pa. Ayan, sige lang, sige lang. Kaano, ganyan ang buhay namin dito mga idol. Walang pagbabago. Pag nabago lang sa amin is tumatanda kami. Pero yung estado ng buhay namin dito sa ibang bansa, ganun pa rin. Bakasyon kami, pagkatapos ng bakasyon, babalik kami sa ganun pa ring trabaho. Kaya laban lang tayo lagi. Shout out pala sa mga nakaranas ng ganito. Alam niya na, alam na this. Shout out sa inyo, laban lang tayo, go for gold lang tayo, always go for gold. Walang mangyayari pag